Ako personally, wala naman ako maiko-complain dito sa mga unbranded tire. I would say na goods naman yung performance nila at ang laki talaga nung matitipid mo. Pero syempre, depende pa rin yan kung saan mo ba ginagamit yung kotse at paano ka ba mag-drive. Kasi kung more on highway driving ka, matuling ka mag-drive o racing-racing ka mag-drive, I would say go to the most branded tire, no? Iba rin naman talaga yung performance niyan. Pero kung more on city driving kayo, kalmado lang kayong mag-drive, I would say, no, na okay na okay na sa inyo itong mga unbranded tire. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive lang akong question, okay daw ba yung performance or quality nitong mga unbranded tire? Actually may mga brand naman yan, ano? Hindi lang ganun kakilala. So, doon sa question na okay ba yung performance tsaka yung quality, okay naman. Umaabot naman sa point na nauupod ko naman yung gulong. Kumbaga in terms of kilometers, almost the same lang naman yung kilometers na natatakbo ng unbranded and branded. Pero yun nga, depende kasi talaga yan sa pagdadrive ninyo. Kung kayo yung tipong more on highway driving, matuling kayong mag-drive, syempre go to the most performing tire talaga, no? O yung mga branded tire. Iba rin naman talaga yung quality niyan. Mas above naman talaga. So I would say na mas less worries kayo kung branded yung bibili ninyo. Pero kung more on city driving kayo, on the speed limit lang naman kayo, okay na okay naman itong mga performance nitong mga unbranded tire, no? Wala naman ako maiko-complain. Siguro in terms of performance, yung road noise lang yung medyo mako-complain ko dito sa mga unbranded. Medyo mas maingay talaga siya. Yung grip, medyo mas less yung grip, yes. Pero okay naman. Kumbaga sabi ko nga, depende yan sa way of driving ninyo. So yun nga, ang laki ng matitipid natin. Sabihin na natin kung branded yung kukunin natin, almost 4,000 ng isang gulong. Kung unbranded, mga 2,1 lang yan, 2,500, di ba? Ang laki ng matitipid ninyo. And ang pinaka-suggestion ko na lang sa inyo dito, kung naikabit na yung gulong, eh bilang lang kayo ng mga 4 na taon o 5 taon, palitan nyo na para at least ma-sure ninyo yung quality. And syempre, properly inspection din lagi ng tire, no? Kung medyo dry na yung tire, palitan nyo na para at least, no, siguradong nasa good performance lagi yung ating mga gulong. Okay, so dun sa question na kung okay bang gumamit nitong mga unbranded tire, okay na okay. Wala naman kayong magiging problema dyan. Basta kung kayo yung tipo ng taong kalmado, sinusunod nyo lang yung speed limit, more on city driving, okay na okay yan. Pero kung kayo ay more on highway driving, medyo karerista kayo, huwag kayo dito, okay? Kasi hindi ganun kagaling talaga yung performance niya. O yung quality niya, quality naman, pero syempre mas lessen compare with branded tire. So yun, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like at sana nagkaroon kayo ng konting idea with regards to unbranded tire. Salamat sa panonood, keep safe mga paps.